Good morning everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Naniniwala ba kayo mga kaibigan sa naging pahayag ni Senator Imee Marcos? Naniniwala ba kayo na drug addict ang uh, pamilya ng kanyang kapatid? Kasama po si uh, Sandro Marcos. Personally, ako po naniniwala. Totoo ang sinasabi ni Senator Imee Marcos. But this is the least move or actions that she can do. Ayan. Na maaari po niyang gawin upang uh, i-save yung kanyang kapatid mula sa pandarambong sa kaban ng bayan. Ayan po yung pwede po niyang gawin para mailigtas yung kanyang kapatid sa mga kaso na maaari nitong kaharapin na may kaugnayan sa pandarambong sa kaban ng bayan. Yung ginawa kasi niyang pagpapakulong kay dating Pangulong Duterte ay isang lantarang pagbali at hindi po pagsunod sa mga alituntunin ng saligang batas. Wala pong kapatawaran, mga kaibigan, yung ginawang ito ni Marcos Junior kay Duterte. Ito ay maituturing na culpable violation of the Constitution. Hindi binigyan ng due process of law ang dating Pangulo. Hindi ipinagkaloob ang kanyang mga karapatan bilang akusado. Hindi ito dinala sa competent judicial authority at marami pang ibang paglabag. Then, the budget maneuvering, kung paano at saan nila nilagay ang pondo ng bayan. Pasok na pasok kumbaga sa mga kasong plunder ang mga budget insertion at pagtatapyas sa pondo sa edukasyon at sa pangkalusugan na dapat siyang mayroong pinakamataas na pondo, no, na ginagarantiya sa ating konstitusyon. Trillions of money are being plundered, mga kaibigan. Tandaan nyo yan. Trillions of money, no, ang pinag-uusapan dito. two hundred forty-one budget insertion sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Ang laki, di ba? two hundred forty-one budget insertion. five hundred billion dito ay inilaan, mga kaibigan, no? five hundred billion inilaan sa flood control. two hundred fifty billion naman sa uh, Maharlika Investment Fund.
So yung gintong ibinenta na galing po sa Bangko Sentral ng Pilipinas na ang halaga ng pagkakabenta ay one hundred twenty-nine billion, saan ito napunta? Yung pondo ng, uh, PhilHealth na nagkakahalaga ng eighty-nine billion na inilipat sa National Treasury, sixty-two point five billion mula sa G S I S at sixty billion each sa S S S, sa Land Bank, Pag-ibig Fund, Development Bank of the Philippines. Lahat ng yan inilipat po sa National Treasury. Can you imagine sixty-two billion each? Ginawa po, binalangkas, binuo at, uh, ginawang batas pansamantala ang mga ayuda, kagaya ng mga A I C S, M A I P, A K A P, Tupad, et cetera upang magamit sa eleksyon. So, yung pagkakakaltas ng, uh, pondo ng four Ps, Malasakit Center, ayan, fifty billion lang naman din, tinanggalan po ng pondo. Lahat ng ito ay isang, uh, uri ng krimen na may kinalaman sa pandarambong. Hindi lamang po ito, uh, mababang klase ng pagnanakaw, no? Plunder po ito, pandarambong. So, ang maaaring kahantungan nito ni Pangulong Marcos Junior ay, uh, removal from the office and of course, perpetual disqualification to hold any government position. Yun po yung maaaring sapitin ni P B B M habang siya ay Pangulo. At kung matapos na po ang kanyang termino bilang Pangulo sa twenty twenty-eight, ay maaaring sampahan si Marcos Junior ng patong-patong na krimen, no? Maaari kasing bumagsak ang kasong ito at, uh, tawaging crimes against humanity, no? At, uh, maaari itong isampa sa International Criminal Court, 'di ba? So yung anomalya, mga kaibigan, sa flood control na talaga namang gumimbal sa bansa, pilit man nilang ikonekta ito sa dating Pangulo ay napaka-imposible dahil malinis at transparent si, uh, dating Pangulong Duterte. Matapang na nilabanan, pinaralisa ang paggawa ng mga kasamaan o krimen.
Lahat ng ito kasi ay maaaring kaharaping kaso ni P B B M sa mga susunod na mga taon. So, ang naging pahayag at pag-amin po o revelasyon ni Senator Imee Marcos na drug addict si Pangulong Marcos Junior ay isang napakatalinong gawa o aksyon. At gaya nga po ng nasabi ko, this is the least and the best decision na kanyang ginawa upang iligtas ang kanyang kapatid sa mga kasong maaari nitong kaharapin. Sa mga naging, uh, kumbaga balita, sa mga naobserbahan natin sa pelikula po, no, Maids in Malacañang, kitang-kita po natin doon kung ano nga ba ang naging papel ni Senator Imee Marcos sa pamilyang Marcos. Siya po ay tagapag-ayos ng gulo, tagalinis ng kalat ng kanyang pamilya. At uh, ito po, no, hanggang sa kanyang kapatid ay talaga namang tagapag-ayos, tagapagligtas ang role ni Senator Imee Marcos. So, sa kanyang pag-amin, marami po yung nagsabing, inggit ba si Senator Imee Marcos kay P B B M? Hindi. Dahil naging positive ang tingin sa kanya ng kapwa Pilipino, mga tao. Naging mas paborable nga, no, ang ipinakita nitong lakas ng loob na ibagsak ang kanyang kapatid. Traidor ba si Imee? Hindi rin. Wise move yung kanyang ginawa. Kahit anuman ang sabihin sa kanya, good strategy ito. Alam niyo kung bakit? No? Nako, tiyak na pasasalamatan pa siya ni Sandro Marcos dito. Sabi ni, uh, ni Sandro Marcos, galit siya sa kanyang auntie. <laughs> Galit daw siya sa kanyang auntie. But the truth is, pinasasalamatan nila ito deep inside. Kasi, ang mangyayari nito, bababa sa pwesto si P B B M ng malinis, mayroong moralidad at mayroong mataas na integridad. Malinis at walang anumang bahid ng krimen ginawa, no? Hindi ito corrupt at hindi ito uh, masasabihan ng lawbreaker. Ah, 'di ba? Maganda kayo, maganda yung pagbaba sa pwesto, no, ni uh, Pangulong Marcos Junior kung bababa siya. Malamang kasi dito ay inarbor na siya ni uh, Imee kay V P Sara. Kasi kapag bumaba sa pwesto itong si Pangulong Marcos, eh magte-take over na po si Sara Duterte. Siya na po ang magiging presidente. So, since siguro nagkausap na si Imee at si V P Sara, so posible po na meron na pong arbora na nangyari. Hindi na niya papakasuhan si uh, Bongbong Marcos gaya po ng ginawa nito na pagkausap kay dating Pangulong Duterte. Ito kasi ang katotohanan, mga kaibigan. Section eight, Article seven of the nineteen eighty-seven Constitution. No, basahin ko na lang. Section eight, in case of death, permanent disability, removal from office, or resignation of the President, the Vice President shall become the President to serve the unexpired term. In case of death, permanent disability, removal from office, or resignation of both the President and Vice President, the President of the Senate, or in case of his inability, the Speaker of the House of Representatives shall then act as President until the President or Vice President shall have been elected and qualified. Ayan. So, intindihin nyo yun, no? Read between the lines. So, gaga, ano to eh, gagamitin nila kasing grounds itong uh, drug addiction ni P B B M para hindi na siya mai-consider na fit for his role as the uh, current president. So, ang kanyang uh, pagiging inability to lead ay uh, the same as ligtas na siya sa mga krimen. So, ito guys, pansinin ninyo, no? Sa tono po ng pagsasalita ni Senator Imee Marcos, idinidiin niya dito si dating House Speaker Martin Romualdez. Si B B M kasi ang front bilang Pangulo, pero dahil nga adik, si Martin Romualdez ang umaastang Pangulo. So, siya lahat ang lalabas na nasa likod ng mga krimen at mga pandarambong na ito. Malilipat lahat yan kay Martin Romualdez. Dahil nga adik itong si Pangulong Marcos Junior Yan po yung sinabi ni Senator Imee Marcos. So dahil adik, eh, ang namumuno ay si Martin, si Tambaloslos. So ano ba yung mga nangyari in the past? Pinatapon si Duterte, merong mga budget insertion, yung pondo ng PhilHealth, yung pagkaltas sa mga pondo, lahat ng yan ay maililipat kay House Speaker, dating House Speaker Martin Romualdez. So pansinin ninyo, matalino talaga itong si Imee Marcos. Malamang sinabihan na niya yung kanyang kapatid na bago siya bumaba sa pwesto, tanggalin muna niya bilang House Speaker itong si Tambaloslos. Kasi mga kaibigan, kung hindi po fit ang Pangulo at ma-impeach din naman si V P Sara at hindi rin naman ma-qualified ang uh, susunod, no, ang Senate President, eh House of Representatives na, House Speaker na yung susunod na magiging Pangulo. Bagamat malayo pa yung level ng uh, House of Representatives, eh hindi na po mangyayari. So doon pa lang ay uh, X na kaagad si Martin Romualdez bilang maging Pangulo. So sinadya yan. At ngayon, ang maiipit dito ay si Martin Romualdez. Sa kanya lahat ang uh, sisi. Bakit? Eh kasi nga, yung presidente, drug addict, hindi na nakapag-iisip ng tama. So, ngayon, ang totoo dito, paano mapatutunayan na drug addict nga si P B B M? So, sasabihin ng mga tao, sasabihin ng kanyang mga cabinet officials and secretaries na ayaw sa kanya, magpa-hair follicle uh, drug test ka. Oo. So, ang gagawin ngayon ni P B B M, ayoko nga, bumaba na nga ako sa pwesto, ipag-hair follicle nyo pa ako. Ah, di ba? Bumaba na nga ako sa pwesto, sinunod ko na yung gusto ninyo. Ano pa? Patunayan ninyo na drug addict ako. Problema nyo yan. Nagbintang kayo sa akin eh. Ah, ganun yun. Ganun po yung magiging uh, defense mechanism na lamang po ni P B B M. So, ang nakita natin dito, bumaba siya sa pwesto <laughs> ng maayos at walang pagkakasala. Kasi nga, iniligtas siya ni Senator Imee Marcos. Yan po yung the least actions na pwede nilang gawin para hindi siya makasuhan. At yung sisi ay uh, talaga namang mapunta kay uh, Martin Romualdez. Oh, hanggang doon na lang yung sisi. So pansinin ninyo, si Toby Tiangco, oh, sabi niya, walang kinalaman ang Pangulo sa mga nangyaring ito na pandarambong o pagnanakaw. Eh, hindi na nila mapapatunayan kung bababa na sa pwesto si P B B M. So, yun. Yun po yung nakikita ko dito. So, ano sa tingin ninyo guys? Tama ba? O possible ba?